Hello guys, this is MEDES 24 VLOG. Welcome to my channel and please support and subscribe. Thank you so much, guys. Watch until the end. Kwentuhan na kabulastugan, hindi nalilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na ang unang niligawan, unang kabiguan, at diyan na seryoso ang usapan at pagdadamayan ang tunay at tapat na kaibigan. O mga buwang kaibigan, lubangasan. Oh! So guys, for now, kwentuhang barkada po muna tayo ha. Nakakamiss yung panahon na tumatambay lang kayo sa bahay ng tropa nyo with matching kwentuhan, tawanan, at syempre with kasamang kainan ng chichirya or etc. But basta pasok lang sa budget. <laughs> Di ba? Alam nyo ba guys, yung tunay na tropa, sila yung magpaparamdam sa'yo na mahalaga ka sa panahong wala kang kwenta sa iba. Maitanong ko lang guys, kayo ba? May barkada pa ba kayo nagsasabi na kahit na magkalayo tayo, pangako, di ko kayo makakalimutan. At yung masasayang araw na magkasama tayo. Salamat sa lahat ng memorya na iniwan ng barkada. Nag-iiyakan, nagtatawanan sa may tambayan. Yun ang hindi ko makakalimutan. Barkada, salamat sa lahat ha. Mahal na mahal ko po kayo. Hindi lang barkada, kundi tinuring ko na po kayong pamilya. At dahil sa barkada, alam niyo ba guys, diyan ako natutong tumambay, umuwi ng late, ma-in love, makipag-away, Tas sasabihin nila, barkada, bad influence. Iba't iba naman kaming katangian. Napahamak man ako minsan, lahat yan di ko pinagsisihan. Dahil sa salitang yan, diyan ako mas matutong lumaban. Kasi alam niyo ba guys, iba ang saya kapag kasama ang barkada. Sa isang magbabarkada, hindi nawawala ang nambubuli at higit sa lahat, ang binubuli. At ito ang pinakamalala, guys. <laughs> May barkada po ba kayo na kahit piso lang ang utang niyo, sisingilin pa kayo? Ako? <laughs> Oo, meron. <laughs> Binabayaran ko pa ng 5. <laughs> Pero minsan din, iniiwasan. <laughs> Kasi, alam nyo guys, minsan, ang tao kailangan din masaktan ng sagad, sagad para malaman nila na tama na, hanggang dito na. Hanggang dito na lang talaga ang pagkakaibigan natin. Kailangan na kitang layuan. <laughs> At saka ito pa guys, may barkada ba kayong ganito? Yung tawag ka ng tawag, sabihin niya, "Oh, malapit na ako. Malapit na ako." Pero yung totoo, malapit na sa banyo, maliligo pa ako. <laughs> Then, pag may usapan kayong puntahan, try ko, sige. Sige, umasa ka lang, pero di ko talaga gagawin. <laughs> Then, ito pa. Sunod ako. Pero pagtalikod mo, manigas ka, di ako dadating. Saka, ako ang bahala, ikaw ang kawawa. Kaya, napakasaya talaga magbarkada guys, di ba? Lahat-lahat ma-experience mo. Disappoint, masaya ka kasi nakasama mo, masaya ka kasi dahil natutupad mo yung mga plano niyo. Pero, minsan nasasaktan ka din dahil sa salitang oo.